Cancer sa bituka o colon. Kung maagang na-detect, pwedeng makuha sa gamot. Kung kumalat na, baka tanggalin ang bituka. Ha? Mabubuhay pa ba ang taong walang bituka? Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel, at i-turn on ang notification bell. Now you won't miss any of our new videos. Alamin muna natin kung ano ba tong colon. Ito yung malaking bituka o large intestine. Para itong tubo na konektado sa maliit na bituka o small intestine sa isang dulo at sa anus sa kabilang dulo. Ito rin ang nag-aalis ng tubig at ibang nutrients at electrolytes mula sa bahagyang natunaw na pagkain. Kapag may alien o kakaiba sa colon, halimbawa tumor, bukol o polyps, may paramdam to. Lalo na kung papunta ng cancer. Kaya huwag deadmahin ang warning signs na ito. Number 1. Parating masakit ang tiyan. Abdominal pain. Minsan nakararamdam ng cramps at bloating na sintomas ng colon o rectal cancer. Ito ay pangkaraniwang issues na dahilan ng iba't ibang kondisyon tulad ng diet-related gastrointestinal distress at diarrhea. Number 2. Constipation. Hindi lahat ng nakararanas ng constipation ay may cancer. Pero kapag may tumor sa colon, nahihirapang ilabas ang stool o poo. Ang tumor o bukol sa lining ng large intestine ay nakaaapekto sa nerve supply patungo sa muscles na dahilan ng constipation. Number 3. Namamayat kahit hindi nagda-diet at nawawalan din ng ganang kumain. Nangyayari ito dahil nga sa pananakit ng tiyan o nakararamdam ng pagsusuka. Dahil walang appetite, hindi nakakakain ng sapat at masustansyang pagkain upang ma-maintain ang timbang. Number 4. Madaling mapagod. Kahit walang ginagawa o nakatayo lang ay napapagod. At kahit idaan sa pahinga o tulog ang fatigue para ma-regain ang lakas ay wala rin. Sa simula, sandali lang ang nararamdamang pagod. Pero habang tumatagal, dumadalas ito hanggang nakaaapekto na sa regular na ginagawa at kasiyahan. Ang cancer-related fatigue ay isa sa pangkaraniwang side effects ng colon cancer at kadalasang nangyayari ito ng biglaan. Number 5. Lumiliit ang poo o stool. Kung hindi madalas ang pagliit o pagpayat ng stool, hindi naman siguro big deal ito. Pero kung ang stool o poo ay parang lapis o ribbon sa payat at madalas itong mangyari, may something sa colon. May senyales na pagharang sa colon na dahilan ng pagpayat ng stool. Pwedeng may bumabarang bukol kaya lumiliit ang size ng stool, isang senyales ng colon cancer. Number 6. May naiwan pa. Yung feeling na after bowel movement, parang may natira pa. Na kahit isang galong tubig na ang nainom, ay hindi pa rin lumalabas si poo. Parang nandun lang siya nakastuck kahit gaano pa katagal nakaupo sa trono. Frustrating ang ganitong pakiramdam.
Number 7. May dugo ang stool. Panay ang utot at madalas mag-toilet. At kapag nakaupo na sa toilet bowl, ang inilalabas na stool ay malabnaw o looser poo. Kadalasang may pagdurugo ring nangyayari sa digestive tract. Minsan ang dugo ay nakikita sa stool kaya napagkakamalang maitim lang ang kulay ng poo. Habang tumatagal, nauubusan na ang dugo hanggang magka-anemia. Delikado to. Stages ng colon cancer. May 5 stages ang colon cancer, mula 0 hanggang 5. Karaniwang Roman numerals ang number nito. Ibig sabihin ng 0, nasa early stage pa lang. 1, ang cancer ay nasa lugar pa lang ng tumor o bukol at hindi pa kumakalat. 2, umabot na sa makapal na outer muscle layer ng colon. 3, nag-spread na sa labas ng colon hanggang sa lymph nodes. 4, kumalat na sa ibang parte ng katawan tulad ng baga o atay. Huwag matakot. Kadalasang normal na nangyayari sa atin ang mga nabanggit na early warning signs. Pwedeng stressed lang o mababa ang immune system. Pero maging concerned kapag hindi ito nawawala sa loob ng 2 linggo. Magpa-check up agad sa espesyalista upang mag-undergo ng colonoscopy, isang procedure para malaman kung positive sa colon cancer. Actually, kahit anong nararamdamang sakit ay dapat ikonsulta sa doktor. Ngayon, mabubuhay ka ba kapag inalis ang colon? Yes! Kapag ang cancer ay malala at kumalat na sa colon, inaalis ito para hindi na kumalat pa sa ibang parte ng katawan. Ang tawag dito ay total colectomy, kung saan ang buong large intestine ay tatanggalin. Ang esophagus o gullet ay idudugtong sa small intestine upang mabuhay ng normal. May ganitong sintomas ka bang nararamdaman? Tell us in the comment section below. Don't forget to hit the like button, share this video with your friends, and subscribe to Clever-You.